Network News.
Samantala, isang kolehiyo naman sa Iligan City ang isinailalim sa alert status dahil sa bomb threat. Kasama natin sa balita si Radyoman Jade Ubarco ng R M N Iligan.
Patuloy ang investigasyon ng kapulisan sa natanggap na bomb threat sa Saint Michael's College alas dos kuwarenta y tres ng hapon. Ayon kay I C P O spokesperson Police Major Zanrix Panulong, agad na rumisponde ang kapulisan kasama ang E O D team matapos matanggap ang ulat mula sa eskwelahan. Sinuri ang buong campus ngunit walang nahanap na anumang eksplosibo. Ayon sa ulat, ipinadala ang banta sa pamamagitan ng messenger app gamit ang isang hindi kilalang Facebook account. Nakatuon na ngayon ang mga otoridad sa pagsubaybay upang masampahan ng kaso ang responsable. Dahil sa insidenteng ito, inilagay sa alert status ang Saint Michael's College na nangangahulugang hindi napapayagan ang mga estudyante na magdala ng backpacks o malalaking bag sa loob ng campus para sa seguridad. Ang Basic Education Department ay lilipat sa online classes hanggang sa susunod na abiso. Kasama mo sa R M N D X I C Iligan, Radyoman J. Barco, Tatak R M N.
R M N Network News.